Pinangunahan naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Command Conference kung saan tinalakay ang modernisasyon ng Philippine Air Force. Pinanumpa rin ng Pangulo ang mga opisyal ng Armed Forces na nadagdagan ng estrelya sa kanilang balikat. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Manatiling tapat sa inyong mga sinumpaang tungkulin sa bansa at sa mga Pilipino. Yan ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nang pangasiwaan niya ang panunumpa ng nasa forty top Armed Forces of the Philippines o A F P official sa Malacanang kanina.
So help me God. Congratulations. Malaki ang inyong katungkulan na gagampanin pa. Mabigat pa ang mga gawaing nag-aantay sa inyo. Marami pa tayong misyon na harapin at higit sa lahat, malaki ang inaasahan sa inyo ng sambayanan na ating pinaglilingkuran at ng Republika na ating pinagtatanggol at minamahal.
Ang pag-angat sa ranggo ng mga opisyal ay nangangahulugan ng mas mabigat na tungkulin at responsibilidad.
Huwag natin silang biguin. Yan ang kapalit ng bago ninyong ranggo. Yan ang sukli sa kanilang pananalig sa inyo.
Sa thirty-nine na bagong promoted na military officers, dalawampu rito ay mula sa Philippine Army, siyam ay mula sa Philippine Navy, siyam ay mula rin sa Philippine Air Force at isa sa Chaplain Service. Umaasa rin si Pangulong Marcos na ang dagdag na estrelya sa balikat ng mga opisyal ay magiging inspirasyon nila sa kanilang tungkulin.
I know that until the last hour of your last day in office, you will do your work that honors our oath, respects our uniform, earns the admiration of our peers, and affirms the prestige that you have earned through a lifetime of service. That you will uphold the principles that made you patriots, professionals, always compliant with command, faithful to our Constitution, loyal to our country, and mindful of our conscience.
Nagpaabot din siya ng congratulatory message sa mga bagong A F P officials. Pagkilalaan niya ito sa kanilang mga nagawang kabayanihan na napatunayan sa kanilang serbisyo.
If any, the stars on your shoulder do not just indicate rank, but are reminders of the responsibilities, added responsibilities that you now have to carry on those shoulders. The more stars there are, the heavier the responsibility. Be mindful always of the weight that that carries. After all, the load that you feel are, in fact, our people's hopes. Especially now that we are at the juncture of our history where our nation faces complex security challenges.
The response to which requires bold thinking, brave action, which I know you can supply in abundant amounts as befits your rank and you can summon from your previous experience.
Samantala, bago ang event na yan, pinangunahan muna ni Pangulong Marcos ang Philippine Air Force Command Conference sa Villamor Air Base sa Pasay City. Ayon kay P C O Secretary Cheloy Garafil, ibinahagi ng Philippine Air Force kay President Marcos ang mga aktibidad, plano at mga nakalatag na programa. Nagbigay rin aniya ang Pangulo ng kanyang gabay sa ilang panukalang programa ng Air Force para mas mapaigting pa nito ang pagdepensa sa soberanya, teritoryo at development ng bansa. Ikinatuwa naman ng Air Force ang gabay ng kanilang Commander-in-Chief, gayon din ang patuloy nitong suporta sa modernisasyon ng Philippine Air Force. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.